Yan, magandang gabi mga kababayan. Ito naman po inyong lingkod, si Balitang Bayan Update. Guys, yan, may bagong ano sa Committee Blue Ribbon Investigation. May lumabas na may lumabas na isang sundalong nagsasalita na siya ang nag-deliver ng mga pera doon kay ZALDY CO. Ayan guys. Ibig sabihin talaga, totoo talaga to kay ZALDY CO. Pakinggan natin guys ha, isa siyang sundalo.
Pagbabago. At gusto ko lamang pong sabihin ninyo na merong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Guteza. Kayo po ba ang nagpirma nito?
I confirm, Your Honor.
At gaya po ng sinabi niyo sa akin kahapon, voluntaryo niyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo. At katotohanan yan, eh, ako nga po ay ininyayahan niyo para makita ko yung inyong salaysay.
Yes, Your Honor.
Ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito?
Totoo po, Your Honor.
Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay.
Maraming salamat, Your Honor.
Mr. Chair, can he proceed?
You may proceed.
Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Sa Senate Blue Ribbon Committee, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito. Bilang isang dating sundalo, inalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayon ko po napagdugtong-dugtong Yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung palang pera na binubuhat namin at dinedeliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa.
Almusal tomorrow.
Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December 5, 2004, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or AKB kay Congressman ZALDY CO. At nasimula ng duty ko kay Congressman ZALDY CO. Bawat umaga, nagre-report ako sa BGC sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong ZALDY CO. Tuwing may duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mr. Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib. Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
Yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa 28 Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde 6, Pasig City.
<coughs> Excuse me.
Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang 48 million pesos.
Grabe mga kababayan, 46 na malita ang laman nun pera. Ibig sabihin, bilyon-bilyon talaga ang nawawalang pera na nananakaw sa bayan natin.
Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita.
Ang pera talaga ni ZALDY CO na nananakaw.
Tuwing may duty detail sa basura, May pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay.
Yan mga kababayan. Tandaan nyo na yan ha, mga kababayan ha. Tuloy tayo.
Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul.
Kaya totoo talaga ang pera nasa basura. Tawag pala sa malita, basura.
Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6 at binibilang ni Mark at ni Paul.
Grabe, 46.
Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin.
Ayun.
Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng ACT-CIS Party List.
Excuse me.
46 na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde 6. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura.
<coughs> Excuse me.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
putol na,
Ulitin mo yung paragraph 20.
hindi makita na putol na siya. Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa 56th floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira.
So guys, kaya nagbilang.
Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na.
<coughs> Excuse me.
Halimbawa, nag-akyat kami ng 46 na malita. Ibababa lamang namin ay 35 malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Ang 11 malita ay naiwan sa taas ng 56th floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa 42 McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, back-up at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo. No? I-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul. Ang apelyido nito. Eh, Paul, John Paul Estrada, di ba?
Yes, Your Honor.
Ah, sige. Thank you very much. You may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mr. Chair. Mr. Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Inihalimbawa mo si Congressman Eric Yap, ngunit isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December 5, 2024 pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, Mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito? Ibig sabihin, yung pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan kasi pag duty kami, na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng detailed. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, may basura tayo deliver. Minsan namomonitor ko siya is 3 times a week ang delivery doon sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh, sa taas, binababa. Tapos may detail lang na tao, namomonitor ko naman sa GC namin.
Ayan, no, mga kababayan, ayan ha. Malinaw. Pero hanggang dito na lang tayo mga kababayan kasi hindi tayo na ano. Ituloy natin uli yan. Continue yan sa susunod. Pabukas ituloy ko uli yung ano niya, ganyan yan. Maraming salamat sa inyo mga kababayan ha. Sa mga hindi pa nakapag-like sa akin dyan, mag-like na at pindutin na ang button dyan para maging updated kayo sa akin bagong upload na. Maraming salamat mga kababayan.